Magandang umaga mga kaagimat, anting-anting at may paniniwala sa mga mutya. Ngayong umaga ay araw ng Biyernes. Uh, magpapakawala tayo ng bagong gamit, bagong kasa, bagong karga. Respiko. Respiko na ang likod ay ano, sator. Ayan. Ito ibibigay natin sa isang pasyente. Hindi ko napapangalanan. Ayan. Bali, pinakang protection niya, katawan. Uh, ito nga palang isa ay isinama ko lang bilang pangarga. Pero ito'y pansarili ko. Sinauna. Halos panas na yung ano, yung imahe ng ano. Ayan. Pero malakas ang bisa niyan kasi sinauna yun eh. So mab mabalik tayo dito. So dito hindi lang naman tayo nag nagblablag. Hindi rin naman yung purpose na yung pagpapakita rin ng gamit, kundi nagbabahagi rin tayo ng gamit na ano, na pwede nating i-share sa nangangailangan, sa mas nangangailangan. Pwede nating itulong sa mga may sakit. At ito yung tamang-tama para sa kanya. Uh, bibigay ko lang ito mamaya at sana ay pakaingatan niya ito kasi ito yung kauna-unahan ko din na sator ang likod na ibibigay ko. Ito po ay libre at walang bayad. Siyempre, masarap yung nakakatulong tayo sa kapwa na walang hiningin kapalit. Sabi nga ay sa panggagamot, pasintabi po doon sa ibang manggamot. Uh, inirespeto ko po ang inyong ano, kung an- paanong paraan ng panggamot. Uh, kasi sa amin, sa panggagamot, ito po ay libre at walang bayad. Dahil sa libre at walang bayad, napakaganda pong tumulong sa kapwa kasi yung karunungan na galing sa itaas ay libre mong natamo. So, kinakailangan din na kapag ginamit mo ito bilang isa kang instrumento sa Panginoon sa taas ay Hindi ka hihingi ng anumang bayad sa iyong kapwa sa panggagamot. At yun lang po, maraming maraming salamat po sa mga sumuporta, tumangkilik. Uh, para po sa mga bago makakapanood nito, uh, pakishare naman po ng video. Kindly react, comment, uh, kahit ano po. Basta masasagot ko po. At salamat po sa mga bagong subscriber at sana ay dumami pa pang marami tayong matulungan at maraming mai-update tayo tungkol sa agimat at sa karunungan. At yun lahat, maraming salamat. Mapagpalang umaga ng araw ng Biyernes.